Yung mga kahoy natin mga idol, diba? So dadaan tayo sa masukal na kagubatan na to mga idol. So bawal kasi putulin tong mga puno na to, kaya kailangan nating sumuot-suot lang dyan sa mga gamot-gamot na yan. Ah, tara mga idol, tutulay-tulay lang tayo sa mga gamot na yan mga idol. <clears throat> Okay. Mga idol, kailangan lang nating tumulay-tulay mga idol. Apak dyan sa mga gamot-gamot na yan mga idol. Huwag lang mabali mga idol. Kasi pag nabali, lalagapak tayo sa baba. Ito yung mga kahoy natin mga idol. An, hakutin natin yan doon sa gitna doon mga idol. Dadaan tayo dyan, doon pa sa bandang gitna doon.
Grabing putik idol. Lalim. Oh. Abot hanggang tuhod yung putik idol. Eh, hirap mag Hirap mag Aguro ginoo. Hmm. Malapit na tayo. Suot tayo dito idol, suot. Susuot tayo dito. Oh, ay. Yan idol. Oh. Apak dito idol. Sana mabali idol. Pag nabalian tayo ng sanga na inaapakan, lalagapak tayo sa baba mga idol. Apak tayo dyan sa tuod niyan. Pak. Tawid dito mga idol. Ayan. Ay. Ay. Ay, budikdik mga idol. Eh, thank you Lord. Kalabas na tayo mga idol.
Buong araw, oh, kala. Buong araw, ito lang ang ginawa ko mga idol. Dito tayo mag uumpisa uli ng ano, pag bubuhay ng biik. Kasi doon mga idol, malapit kasi sa bahay. Rereklamo pag ano, pag hindi agad na babanwasan, hindi agad nahugasan yung ayad, siyempre may amoy yung dumi ng baboy, kaya nagreklamo. So lipat tayo dito. So ito ginawa natin buong maghapon. Medyo nilalag na tayo mga idol, kaya iba yung boses natin, pero okay lang. <clears throat> So ito mga idol, may may tinimporary na tayong tiningdingan mga idol. Kulang na lang nito. Ayan, may pangsahig na rin. Ayan yung harapan, ay yung likuran na lang, tsaka itong harapan na hindi pa nadidingdingan mga idol. So yan lang, yan lang ang pangdidingding natin mga idol. Sana hindi sirain agad nung ano, nung uh, buhay nating biik, para makapag benta muna bago tayo makapag-ayos uli. May pangbili tayo ng kahoy. So ayan siya mga idol. Ayan. Dami rin kahoy na naubos. So,
Babalik sa iba.
so ito na mga mga idol, may mga kabataan na kaagad na tumutulay oh. Lalagyan ko ng pintuan to mga idol. Ayaw kong padaanan to. <laughs> Damot na. <laughs> Sama ng ugali na. <laughs> Sa bukas, kukunin na yan si Budikdik mga idol. So, bibili na tayo ulit ng panibago. <sighs> Thank you for watching mga idol.